Ayan o, yan! Wow! Dalawa. Tatlo. So ayun nga guys, may nahuli na si tatay na may nahuli na kami. Ayan na.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Nahuli na kami. Bali tatlong bilong-bilong kung tinatawag dito sa Bisaya. Apat!
Oh, di ba? Ang galing.
Lima! Anim! Pito! Ay, hindi, bugaongon.
Gulat ka, no?
Oh. Oh. Bakit ng ano?
What's up guys? Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Nandito nga pala ako ngayon sa dagat dahil gusto kong piliin ang Pilipinas. Sana all. Pumunta nga pala ako dito sa bahay nila tatay, kaya pagdating ko hinahanda niya na pala yung bangka na aming sasakyan papunta sa dagat. Tutulong nga sana dapat ako sa pagbubuhat ng bangka pero sabi ni tatay wag na lang, bumalik na lang muna daw ako sa kanilang bahay para mag-almusal. Pagdating ko nga sa bahay nila tatay ay hinahanda na pala ni nanay yung yelo na aming dadalhin. Ito yung gagamitin namin para hindi mabulok yung isda. Bitbit na nga pala namin dito ang aming mga gagamitin.
Hey guys, nandito po kami ngayon sa Matlang, papunta kaming dagat. So, ayan.
Obvious ba?
Kasama ko si tatay.
Pag nakikita ko ang mukha mo, parang may mangyayari na namang krimen.
Mangingisda kami.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Grabe, sobrang lakas ng hangin. Sinlakas ng hangin na nasa sa iyo. Parang malabo yung camera ko ah. Kung napapansin po ninyo is hindi pa gaanong maliwanag dahil alas 6 pa lang ito ng madaling araw.
Nangatwiran ka pa!
Oh. Bakit ng ano?
At sa wakas, nandito na nga kami sa laot guys. Dito na kami mamimingwit. Ang gagamitin nga pala namin dito ng pamingwit ay yung tinatawag na buga-buga. Tapos yung pamain namin, yung dextrose, yung kulay green. Oo, tama yung narinig ninyo. Yung dextrose na ginagamit sa hospital, yung hose mismo na kulay green, yun yung gagawin naming pamain.
Dito na nga kami mamimingwit ng isda mga idol. Sabi ni tatay napakalalim daw dito, mga nasa 1,000 di pa daw ang lalim.
Ayun. Wow. Ayos. Dapat ay. Ayun. Ayos ah. Yan tinatawag na hasasa. Ayun. Uy, ang dami oh. <laughs> Tatlo, tatlo tayo no? Tatlo, ayan. Nakatatlo ulit, nakatatlo agad.
Grabe, sinlapad ng palad ko sa kamay ang nahuli ni tatay.
So ayun nga guys, may nahuli na si tatay na may nahuli na kami. Ayan, oh.
Sana all.
Ayan, may nahuli na kami. Bali tatlong bilong-bilong kung tinatawag dito sa Bisaya. Bilong-bilong, laki ah.
Wala ka ko!
Napatay. Napa? Yun.
Grabe ang laki.
Yun. Tatlo ulit. Meron pa. Yun. Ah. Yun. Anim.
Agoy!
Yun. Anim yung nakuha. Ayan oh. Anim. Siyam na lahat yung huli namin.
Ang galing!
Nice.
Ayun, isa ulit. Grabe, ang galing ni tatay ah.
Ayan, yan, ayan, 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 ah. Ay, hindi bilong-bilong ah. Ano yan, tay? Bugaungon. Ayos ah. Ayan, bilong-bilong guys. Ulit na naman. Panibagong ano na naman. Ayun, dalawa. Ayun, tatlo. Meron pa. Daming huli ah. <laughs>
Eh, kasama panunuya yung tawa mo eh.
Bale, ilan na yun? Siyam kanina. Tapos tatlo. 12. 12 bilong-bilong. Tama ba?
Oh, tapos may isa. Anong tawag doon tayo sa isa? Bugaungon, yun. So, bali, dosing bilong-bilong. Isang bugaungon. Ayan yung bilong-bilong guys, oh.
Computer ba?
Oh,
Computer ba? Sabaw ni?
oh, masarap yung sabon niyan guys. Lagyan ng kamatis, malunggay. Ah, napakasarap.
Nice.
Yung tinatawag na tinola, ayan. Ayun. Isa. Dalawa. <laughs> Tatlo. <laughs> Apat. Wow, iba na, iba na. Bugaungon, bugaungon. Ayan. So, bali tatlong bilong-bilong ulit. 12, 13, 14, 15 na. Tapos, bali pangalawang bugaungon.
Gusto mo ka ng isda, sagol ang mo kandong. Pero wa gani kaon, wa jud.
So, yung isda na to guys ay nasa ilalim talaga siya, no? Mga 100 di pa, no? Tay.
Bahala ka sa buhay mo.
Sabi ni tatay, usa ka gatos ka dupa ang kalawmon. Kaya kapag ka nakakahuli si tatay ng gano'n tapos nakakawala, sumisisid agad sa ilalim dahil sa siguro iba yung klima doon sa ilalim, mas malamig, gusto nila ng malamig na.
O, linawin mo.
So ayun, bali yung nahuli na ni tatay is 15. Bali 15 bilong-bilong. Tapos dalawang bugaungon. So ayun, sulit na sulit talaga. So anong oras ngayon, tay? Anong oras ngayon?
O pa man mo pito ang kuan alas 8.
Bali hindi pa nag alas 8, no? Pero naka 15 na kaming huli. Kasi guys, kapag ka sasapit yung alas 8, may tumutunog na ano dito, na siren yan, no? Doon. So ayun. Parang uulan tayo ah.
Yan, mamalasing ka niya.
Parang uulan. <laughs> Ayos, ayos. Bali 15 bilong-bilong na yon. Pag ito, bilong-bilong pa rin.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo.
Talagang bilong-bilong talagang madalas kumupit dito.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Ay, ayun. Ay, hindi bilong-bilong.
Gulat ka, no?
Bugaungon. Tinatawag.
Ayan, nakaisa. Bali tatlong bugaongon. Tapos bali 15 bilong-bilong. So kung ganito maghapon guys, so okay na rin.
What the suntukin ko utak mo! Tumigil ka!
Makakadami ng ano, huli. Ayan, papasok na yung huli guys, no? Bali nasa 2 kilo na yan.
Unom lang ang tunga ang bali 12 ang kilo.
Mm. Ayan na. Oh. Ayan yung huli guys, oh.
Madubok.
Ayan, magbaon kami ng ice para hindi masira yung isda. Pang 24 na yan kapag kabilong-bilong ulit.
Bilog na.
Ah, bilong-bilong. Maliit lang siya.
Liit.
Ayan. Dalawang bilong-bilong. Ayan. Isa. Dalawa. Tatlo.
Sus, lagyo ah.
Apat. Apat tay. Apat. Bali 29 na eh.
Nice.
Naka 29 na kaming bilong-bilong.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Bilong-bilong. Usara?
So ayun nga guys, magsusubid kami, tatanggalin na ni tatay yung bangka sa pagkatali. So pauwi na rin kami. So habang pauwi kami, magsusubid na lang din para makahuli ng isda kahit papano.
At sa wakas, nandito na nga kami, guys. Sayang, wala kaming huli sa pamamagitan ng pagsusubid. Grabe, ang dami naming huli ni tatay. Malapit lang pala sila sa dagat, guys. Ayan guys, niluto na pala ni nanay yung ilan sa mga nahuli namin ni tatay. Napakasarap nito dahil sa napaka-presko ng isda.
Mao pa tingali ka makang dagat, no?
Dito na eh. Mag-uban mo ko sa uban.
Away, bawot, mahaw.
Wow, napakasarap. Napakatamis talaga ng sabaw. Grabe.
So ito yung nahuli namin, guys, ah. So naluto na namin yung ano,
Tulo, upat ka buok ra giluto.
Apat na piraso yung luto na namin yan. Ang sarap ng ano, Grabe.
Sabaw.
Sarap ng sabaw, matamis. Na, kahit hindi na kunin yung ano, tayo na.
Di presko.
Napaka-presko talaga. Yun lang yung dagat, guys. Nasa tabing dagat lang sila tatay na. Ang daming huli, guys, oh.
Hindi masyado. Hindi masyado madami.
Mga 30 siguro mahigit.
Mga Puno, mapuno ni unta.
Yan.
Oh, nagsugdan ko matug iha. Upat, pito, apo, 13, 16, 19, 21, 23. 26.
Ah, grabe, guys.
28. 30 sa kapin, madagit ba? 32.
30.
Oh, 33 pa gani oh.
33. Tapos may apat na niluto.
Uy,
Tinula. Ay, 30,
Ah, 34.
34.
37, 38 tanan kaya itong luto ba?
Bali 38 lahat, oh. Ang dami naming huli, guys. Ah.
Ano no?
Wow, pasalubong tayo.
Lubong eh.
Sarap nito, guys. Sos, napakasarap. Ay.
Ano ya? Magbawod pod ugma.
Meeting man.
Meeting. Kana siya man tatay.
Oh, napuhi mo.
Wow. Sos. Oh, salamat kay tay. Dangan ka.
Baligyan ko nagtunga. Unom ra man ka magtunga. Kasuway naman may ano. Unom ra man ka magtunga. Baligyan ko kay may kahoy pa.
<laughs> Thank you, tay, ah.
Sige.
Nice.